Hello po mga kalaki, magandang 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 alas 5 po ng hapon sa ating lahat. Ano po, halika na. Bago pa maunahan ng iba, unahan mo na silang manood ng vlog namin. Kunin mo na agad to at pag napanood mo na, binigay ko ng mga lucky numbers, ilaban mo na agad, tayaan mo na agad ito. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ngayon ay kunin mo na. Dito po ay pinag-isipan natin mabuti bago po natin ibigay sa inyo. Talagang sumakit ulo ko kakasumada, kakapartner, pinagpa-partner-partner ko yung mga lucky numbers. Ito ba ang dapat dito, iba ang dapat doon. Ayan. Kala nyo ganun-ganun mag-code, hindi po ganun-ganun mag-code. At ang maganda nito, habang nagko-code ako, sinasabi ko na sana manalo, manalo, manalo ito sa mga tao mapagbibigyan ko. At nakakatuwa naman, lagi ko sinasabi yun at merong napapanalo tayo. Di ba nakakatuwa? At gusto ko ngayong hapon, isa ka. Isa ka sa mapanalo namin. Okay? Kaya ano pang hinihintay mo? Halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 po ng hapon. Mamimigay po tayo ng mga tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers. Alam niyo po, talagang ang mga lucky numbers natin ngayon ko na-realize na ang dami-daming comments, ang dami-dami po nagnanais manalo. Diba? Kasi ang dami-daming mga problema ng mga tao. Kung ako lang mananalo, ibibigay ko yung mga papremyo lahat sa inyo. Diba? Kaya eto, dito na po tayo sa legit, dito po tayo sa mga totoong mga nangyayari sa buhay na talagang kailangan natin ng mga lucky numbers dahil marami po talagang naniniwala at marami po rin pong hindi naniniwala. Okay lang po yan sa mga bashers, mahal po namin kayo. Kaya eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, eto na mga kalaki. Kunin mo na ang 2-digit lucky numbers. Now na, umpisahan po natin sa number 1 at number 12. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 15 at number 26. At ang pangatlo po, number 9 at number 23. Ayan po yung tatlong 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, number 3, at number 7. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 9, 2, 2. At ang pangatlo po, number 7, 0, 1. Ayan mga kalaki, kompleto na ang 2-digit at 3-digit. Siyempre, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8, number 6, number 6 at number 4. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 3, number 9, number 5 at number 5. At syempre, eto na po ang pangatlo. Kunin mo na kalaki, number 2, number 0, number 5 at number 1. Ayan mga kalaki, kompleto na ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. Make sure po na nakarambol kayo bago nyo po yan itaya dahil po kapag ka nabaligtad po ang numero, win, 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 win tayo. O di ba?
Mahirap kaya ang ano, yung pakiramdam ng hindi mo nirambol tapos biglang lumabas, di ba? Ang sama sa pakiramdam, sama sa loob. At meron din yung lumabas tapos nakalimutan mong tayaan, di ba? Ang sama-sama ng loob. Ang dami ko po na-encounter na ganyan, pero sinasabi ko sa inyo, kung hindi po para sa atin, hindi po para sa atin. Mas masaya, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila dahil meron, maniwala kayo, meron mas maganda at mas malaking biyaya na nag-aantay para po sa atin. Okay, so mga kalaki, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga bago po sa Facebook namin, hello, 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 hello po sa inyo. Shout out po sa inyo ha. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo pong tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lamang po makatanggap ng mga lucky numbers every day, mula umaga, tanghali, hapon, gabi, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin, yung meron pong 315,000 followers, i-follow niyo po yan. At isa pang Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt kami, ako, ni Lola Carmen, na may picture, na merong 50,000 followers, ayan, i-follow niyo rin po yan. At syempre, Aris Gatchalian. At syempre, meron po tayong YouTube, 16,200 followers po, i-follow niyo rin po kami dyan. At syempre, TikTok, 417,000 followers na po tayo mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy lamang po tayo sa pag-follow at pag-request at pag-message niyo po sa akin ng mga lucky numbers. Dahil pag nakita ko kayong comment ng comment, share na share ng video at heart ng heart, i-re-reply ko po agad ang code na gusto nyo. At sa mga magpapakode po, ganito po lagi ang sasabihin nyo. Ha. Sir Red, ang birth month ko po kunyari July. Gusto ko pong code ay 2 digit, 3 digit, 4 digit, ganun po. Lalagyan nyo po ng digit para alam ko po kung ano po yung isi-send ko po sa inyo. Okay, kung hindi kayo magtataka kayo, ang tagal-tagal nyo na nagchat-chat pero hindi ko kayo nare-replyan kasi mali po yung sinasabi nyo, kaya wag po kayong magagalit. Okay, at sa mga interesado po sa private consultation, pwede po magpa-member. May membership fee po yun, good for 3 months. Message lang po kayo sa Messenger, PM kayo at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Malay mo naman ngayon bago magpasko, isa ka pala sa mananalo sa mga lucky numbers namin. Okay, kaya alika na mga kalaki, tuloy-tuloy na natin ibigay ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad ay number 26, number 29, number 31, number 8, at number 12. Ayan mga kalaki. At ito na po ang pangalawa, number 35, number 32, number 27, number 21, at number 19. Ayan, bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po natin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay, eto na mga kalaki, hindi na natin patatagalin dahil ako gusto ko na rin tumaya. Mamaya pagkatapos ko mamigay ngayong alas 5 ng hapon, <clears throat> ano ba yan? Inom muna akong tubig, grabe.
Tatakbo ko mamaya. Lalaban din ako. Ito na po ang 6-digit lucky numbers. Number 17, number 20, number 31, number 39, number 12, at number 3. Iyon po yung una. At ang pangalawa po, number 14, number 27, number 23, number 36, number 30, at number 20. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki yung outlet. Make sure po ang lucky numbers, aalagaan niyo po ng 3 days bago po palitan. Okay? Shout out na po tayo. Shout out po tayo sa pamilya Rosero ng, ano yan? Ilagan City, Isabela. Hello po sa pamilya Rosero ng Ilagan City, Isabela. Maraming salamat po sa panonood nyo lagi ng mga vlogs namin. At syempre, huwag po kayong magsawa dahil sana po isa kayo sa mapanalo namin. Okay? At syempre, ito na po mga kalaki, ang toda ng tricycle driver po dyan sa may Santa Rosa, Nueva Ecija. Uy, sa may tapat po ng palengke dito sa may church. Kami po ay laging nanonood po ng mga vlog nyo, mga Sir Red. Kami po rito ay talagang tumataya po sa mga lucky numbers po na binibigay nyo, lalong-lalo na po mga 2-digit. Thank you, thank you, thank you very much po sa mga tricycle driver dyan. Nawa po sana makapasyal ako dyan, magkababayan pala tayo. At sana po mga kalaki, kayo po ay palarin dito sa vlog namin. Ano pang hinihintay mo? Takbo na, laban na ha. At ingat at good luck.